Yan. Niulan diay kagabi, eh. Wala ko ka pansin. Wala ko kamatikod nga niulan. Grabe oh. Lawa ang sa amin. Oh. Ug sa baba pod oh. Kalsada. Klaro pod kaayo nga ulan kagabi eh. Grabe akong katog. So, mao ni akong view karon dinhi ah. Pahulay sa ta bago mobalik sa work. Ay, usahay kini nga pahulay. Kanang wala kay huna-hunaon ba? Parang murag nag-empty lang ka sa imuhang kuan. Mga gipangdala, mga gihuna-huna. Ay, kung mobalik na sa work, sabay-sabay na ang mga huna-hunaon, mga karga, nga endless kaayo. So, ang atong mga pangandoy sa kinabuhi, grabe. Walang katapusan. Matatapos lang yan pag wala na ta sa kalibutan. Matapos lang atong mga pangandoy. Pero dili tanan pangandoy mahuman. Usahay, ang uban mga pangandoy nato, mabiyaan nato. Kay wala man ta kabalo sa schedule nato kung kanus-a ta mawala dinhi sa kalibutan. So, mao lang na kung gusto nimo mahuman, gusto nato mahuman ang atong mga pangandoy, tagaan nato og time, tagaan nato og priority. Pero syempre, hindi yung pwersahan, yung I mean, yung nag-i-enjoy ka, yung masaya ka na ginagawa mo. Diba?
So, ayan ang view ko ngayon dito. Ayan, dinikit ko lang sa ano, sa mirror, sa glass itong cellphone para hindi makita ang ulan. So, ayan, oh, para clear pa rin kahit nasa loob tayo ng video. So, ayan. Ganda ng view dito, di ba?